Shortcut version po ng laing niluto ko. Matagal po kasing lutuin ang laing. Itong style na ganri po ang ginagawa ko. Minsan kasi iniisip ko din kung paano makakatipid ng gasol yung iba sa inyo eh. Sobra daw po kasi mahal ng gas sa atin. Kaya kung nagkakarinderya kayo, subukan nyo po ito. Pagdating sa lasa eh, authentic pa rin. Ipiprito po natin yan hanggang maluto at saka pumula. Alam nyo po, may lahing Bicolano po ako. Tatay ko from Legazpi. Kaya itong laing version na ito, turo po ito ng mga kamag-anak ko dyan, taga sa Legazpi. O ngayon pong halos luto na ang ating liempo't malatostado na, unahin na po natin ang luya. Isunod na po ang sibuyas. Alugin niyo po yung isang lata ng gata at nang masimot yung nasa ilalim ng lata. Nilagyan ko po ng tubig yung lata para masimot po yung natirang gata sa ilalim. O lagyan na po natin ng bawang. Tsaka po natin lagyan ng bagoong. Kayo na po tumantya kung gaano kadaming bagoong ang ilalagay nyo, ha? Seasoning powder po, maglagay kayo kung kayo po'y gumagamit. Dagdagan nyo po ng pamintang durog at tapikin nyo po ng kaunting asukal para balanse po ang lasa. Haluin nyo po muna at hayaan po natin kumulo mga 5 minuto po, at pag kumukulo na, ilalagay na po natin tong ating dahon ng gabi. Lerot-lerot na po ito at luto na ng halos 90%. Ganito po kasi ang ginawa ko kanina bago po ako magsimulang magsangkutsa. Isang balot po ng tuyong dahon ng gabi ang ginamit ko at pagkatapos ko po itong hugasan, isinalang ko na po sa pressure cooker. Nilagyan ko po ng 6 na tasa ng tubig at hinayaan ko pong lumambot sa pressure cooker. 25 minutes po ang tinagal. Laking tipid po sa gasol kung tutuusin. Kaya doon po sa mga nagkakarinderya dyan, ganitong style na lang po ang subukan nyo. Dahil sa mahal po ng gas sa atin eh, talagang tama lang na makaisip po ng mga shortcut sa cooking process. Pero andun pa rin po ang sarap ng laing. Samahan na po natin ang dilis. Meron po akong dilis dito ah. Isang balot po. Isasama ko na po parang perfect combination ang dilis sa laing, di po ba? Wala po kasi akong ilalagay na hipon dito, kaya minabuti kong isama na lang tong isang balot na dilis. Pwede po namang wala kasi yung liempo kanina ay ayos na ayos na po yun. O tikman nyo na po muna. Kung ayos na po yung lasa eh, diretso na po tayo. At kapag ka natutuyo na po yung unang gata na inilagay nyo, isunod nyo na po yung ating pangalawang gata. Lutuin din po natin yan. Ganon din po ang proseso. Hayaan po nating magmantika at matuyo yung pangalawang gata. Pagkatapos ay maglalagay po tayo ng pangatlong lata. Ganon din po ang gagawin natin. Kaya medyo mahaba po ang proseso ng pagluluto. Kaya kung makakatipid sa gasol eh, bakit hindi? Hindi po pwedeng laing to na walang siling labuyo. Kahit saang part po ng cooking process nyo isingit itong siling labuyo, depende na po sa anghang na gusto nyo. Kanya-kanya po tayo ng version ng pagluluto ng laing ha. Parang adobo din po yan. Ito po ang turo sa akin. Pero sa paglipas po ng panahon, natutunan ko pong mag-shortcut version na lang. At lagi po kasing apo punga ng kilos namin din sa Amerika. O bukas po uli. Ron Bilaro!